So yun, kamusta kayong lahat mga boss? So ngayong araw ay meron akong i-share sa inyo na isang sinaunang pamahiin na natutunan pa namin sa aming mga lolo at ginagawa namin dito sa backyard. So bali, ililipat muna natin sila sa isang mas maliit na kulungan at itong pamahiin na ito ay ginagawa lamang sa mga bagong pisang uh, sisiw. Ano?
Oo.
So bali, uh, pamahiin yon ayan, ang pagpapaupo o pagpapatuntong sa, ng sisiw sa isang buhay na bato.
Buhay hanggang paglaki, huwag magkakasakit.
So ayon sa pamahiin, ito ay ginagawa para ang manok o ang sisiw ay lumaki at hindi magkasakit.
Buhay hanggang paglaki.
Ano?
Ay.
So ito ay so ito po ay for sharing lang sa inyo mga boss. At siguro po sa panahon ngayon ay iilan lamang po ang nakakaalam ng ganitong pamahiin. Ano? So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss sa pagsubaybay at pag-follow dito sa aming page.
Buhay hanggang paglaki. Buhay hanggang paglaki.
Sa mga hindi pa po naka-follow, please follow lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat.